CR, guys. So guys, maglinis sa CR.
Oh.
Ilabas.
Ah, huwag ko yung kuwan.
Alin?
Damit do sir, gising.
Lagay mo dyan. Huwag mo ilagay dyan lang.
Masama ang pagkasandal mo. Oo.
Hindi, okay lang yan. Huwag mo lang galawin.
Ay, gagalaw ako nasa labas. Hawak ko nga yung barong basa ah.
Oo.
Dapat isinamdam mo na sa ako. Mabubuwan mo, hindi makukuhan.
Hindi, kumuha ka sa ako. Kumuha ka sa ako, mahal.
Oo.
Aray ko.
Di ba?
Ay. Kaya maglinis. CR.
Oo. Kuha mo, mabubuwan mo, hindi makukuhan.
Ay.
Oo. Pakihawa mo na yung kuwan.
Yung aling hawan mo. Ay. 2 minuto na.